Happy farming! So, andito po kami sa Barangay San Antonio, Kalayaan, Laguna. At kasama ko po ang CPAT team, ang Coconut Protection Action Team ng Laguna Rizal. So, sa pangunguna po ni Sir
Roel de Villa po.
Charlon Pabon.
Nora Cuesa. Lovely Labor.
Riza Manalo.
So, ito po yung aming group. Ang pangunahin po namin ngayong sinosurvey ay ang tungkol sa spike moth. So, may hawak po sila na specimen and then yung soil sample para sa ganun eh mapadala natin doon sa ating laboratory at malaman kung ano yung mga dapat gawin na protocol para dito sa pagkontrol ng coconut spike moth. So yun lang, maraming salamat and happy farming! So, ang property pong ito ay kay Ginoong Bobby Villegas, kay tunay na pangalan niya ay Roberto Villegas. Tinitingnan natin yung status ng kanyang coconut dahil sa merong banta ng peste sa lugar. Noon saan eh, ating titingnan kung meron na rin dito sa Barangay San Antonio, Kalayaan, Laguna dahil yung mga karatig na bayan ay nakinakitaan natin ng peste na coconut spike moth. So tuloy-tuloy lang ng aming surveillance, inaakyat yung puno, kumukuha ng talbos, para sa ganun ay masigurado kung makakakuha ng specimen para makita kung spike moth talaga yung sumisira sa lugar. At narito yung ating mga kasama, pakita ko sa inyo. So kasama ko yung SWAT team ng PCA Laguna Rizal. Sila yung kasamahan natin na technical group para sa ganun ay mangolekta, tumingin at mag-observe and then surveillance na nga ng ating mga coconut. Tinitingnan natin kung hindi lang naman coconut spike moth, kung ano pa mang iba't ibang uri ng sakit. So tinatawag ako ng aking mga kasama. Meron nasa taas, kumukuha siya ng specimen para na sa ganun masigurado natin na kung ano yung insect na naninira ng ating niyog. So ayan sila. Tingnan natin yung na-collect nila na leaf sample. So ayan.
Kinain yung palaspas, wala na. Ay, paano kung di mapuksa, di pati
Ayan yung leaf sample na infested ng ating coconut spike moth na ating sinosurvey.
Positive ba, guys?
Positive. Positive.
Ayun, positive daw ang ating may spike moth yung ating coconut.
May ganyan din kahapon sa hay-hay.
So sana maayos to para sa ganun eh hindi na talaga mamatay yung ating mga coconut dito sa property ni Mr.
Kaya ano mo nga ito ng macro? Gusto mo may macro? Tingnan ko po ito ha, kung kaya.
Roberto Villegas na narito sa Barangay San Antonio, Clarin, Laguna.
Parang nakaalis na sa
Wala na pong talbos na may damage.
Yun ang madami, oh.
Teka, ano ko lang, isa ba?
So usually makikita natin yung ating yung damage ay nag-uumpisa siya sa talbos, then bumababa sa ubod na nagiging sanhi ng pagkamatay ng ating nyog.
Ito na lang po, hindi wala na, umalis na to.
Hindi, pinalaki ko nga kasi nakikita ko ito.
Kaya ating hanggat maaga, inaalam natin kung paano yung gagawin para sa ganon ay ating maagapan kung ano man yung problema ng coconut dito sa
Ibibidyo ko pala.
Oh. Ito lang, wala namang hayop.
ating lugar sa PCA
Oh.
Alin po? Ayan, meron ho yan nasa loob.
sa Laguna Rizal.
Kay Sir Bob na
So ayan, yung aming nangongolekta.
Ayan na nga, Instar.
Kasama namin, representative ng barangay.
Ipakita nyo sa iyong vlog, sir. O, yan o, meron ng Instar. Yan.
Ayan, meron siyang instar kung mapapansin nyo. Ayun.
Ayun, naggagapang.
Ayun, ayun.
Gagapang.
So yan yung instar o tinatawag na coconut spike moth. Yun yung pinaka-damaging natin na stage ng life ng coconut spike moth
Ate, ito yan.
Bakit habang namin ko
dahil yung mga larva, yung mga uod na yon, yun ang sumisipsip ng katas ng ating nyog na kung saan ay
Yung iba ng mga ano napasok.
Yun ang
nagiging sanhi ng pagkamatay o pagkatuyo ng mga dahon.
Bra.
Yun lang, maraming salamat and happy farming! Yan, collection ng ating leaf sample, yung mga infested para sa ganun makita natin yung specimen niya.
Buklatin ko muna ang ito.
Yung iba po walang bunga, iba may bunga.
Pare, kung mapapansin mo dito.
Ay.
Ito yung ano, yung text, yung butas-butas.
Na.
Ayan.
Yan, binubuo.
Yan yung symptoms pala ng infested ng coconut spike moth.
Ibig sabihin gumagalaw.
Yung kanyang yan, may mga butas-butas yung ano,
Monitoring pa rin. Ang taon niya
Ayun.
yung mismo kanyang palaspas.
So ayan yung itsura ng spike moth, yung kumakain ng ating dahon. So salamat sa
Yung larva nun.
SWAT team ng Laguna Rizal.
Kanin pa.
Ayan, kung mapapansin nyo po, yan yung nagiging dahilan. Medyo hindi natin alam, bigla na lang bumabagsak yung talbos o yung dahon ng ating coconut na kalimitan ay dahil sa spike moth. Yan yung nagiging unang batayan na mapapansin nyo, bigla na lamang yung dahon niya ay natutumba. Ayan, katulad ng talbos na yan, medyo bumagsak siya. So yun yung mga symptoms na aming nakikita na pag-infested siya ng spike moth. Bale yung lugar, ayan yung Appearance ng ating lugar, medyo mababa pa ang mga niyog dito. Pero yung pupunta roon. Roon. So ayan, another collection ulit ng ating leaf sample.
Up.
Sir Charlon, ano yung symptoms ng ating pag-infested siya ng spike moth?
Ito po yung kaibigan. Wala.
Meron po kayo mapapansin dito na yan. Yung butas-butas na kain ng uod dun sa mismong palaspas.
Ayun ang ano, earwig.
Ayun, yun pala yung
Ito na, ito na. Kaibigan yan ay. Kaibigan yan.
Kaibigan po yan na yan po yung kumakain.
yun yung palatandaan ng spike.
Ah, ito main star. Ayun oh,
Ayun, may nakita.
Nasaan na yung plastic mo ate?
main star.
Lagyan natin yun.
Ito. Ito yung mismong uod na bagong ano pa lang sa itlog.
Yan, yan.
Kapipisa pa lang.
Bagong hatch. Oo.
Ano itsura kaya ng itlog niya?
Yan yung pinaka-damaging.
Ayan. Yes, ito yung damaging niya na hanggang 14 to 16 days.
Ayun pa oh. Yung pa, yung pa, yung pa.
Yun.
Ay, matagal pala ang ano,
Yun.
Yan.
Ayan.
buhay ng
Hindi, kunin natin yan.
Tanggalin na natin yan.
14 to 16 days.
Ate boy.
So, 14 to 16 days na magiging yun yung kanyang
Baka malaglag.
Damaging stage.
damaging stage sa ating coconut.
Kalkalin pa natin yan. Meron pa yan.
So, salamat, kasama natin yung ating mga coconut farmer na katulad ni Kan Rosa, then ni Kan Luby Hilda. Nasaan ka, Kan Luby?
Tingnan mo ngayon boy yung doon.
Ayan sila.
Wala na dito.
Dry.
Nakikiisa sa atin sa pagpuksa ng coconut spike moth dito sa Bayan ng Kalayaan, Barangay San Antonio, Calamba.
Wala siyang ano, wala siyang parang bukbuk.
Ano kaya din to, no?
Patuloy po natin ang happy farming!
Yan oh.
And happy farming!
Parang may kuto.